Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Magandang balita po ito para sa lahat ng ating mga senior citizens. Ang balitang ito ay nakalap sa sunstar dot com dot p h. Inihayag ng Department of Social Welfare and Development o D S W D Field Office six ang makabuluhang pagtaas ng buwanang social pension para sa mga mahihirap na senior citizens mula sa five hundred pesos hanggang one thousand pesos kada buwan. Sinabi ni Lawyer Carmelo Nochete, D S W D Western Visayas Director, na sa pagtaas, makakatanggap na ang mga benepisyaryo ng kabuuang twelve thousand pesos kada taon kumpara sa dating six thousand pesos. Ang pagbabagong ito ay tinuro sa ilalim ng Republic Act R A one one nine one six na kilala rin bilang isang Act Increasing the Social Pension of Indigent Senior Citizens. Inamyendahan ng batas ang R A seven four three two na nakatutok sa pagpapahusay ng papel ng mga senior citizens sa pagbuo ng bansa at pagbibigay sa kanila ng mga benepisyo at pribilehiyo. Sa Western Visayas, humigit kumulang three hundred eighty-five thousand nine hundred fifty-four na indigent senior citizens ang nakatakdang makinabang sa pagtaas. Ang mga benepisyaryo ay ipamamahagi sa iba't ibang lungsod kabilang ang Aklan na nasa forty-six thousand one hundred forty-eight, Antique forty-one thousand nine hundred seventy-two, Capiz fifty-six thousand two hundred sixty-five, Guimaras fourteen thousand seven hundred sixty-seven, Iloilo City thirteen thousand six hundred seventy-six, Iloilo Province one hundred fifty-two thousand seven hundred forty-eight, Bacolod City, Bacolod City five thousand nine hundred seventy-five at Negros Occidental fifty-four thousand four hundred three. Ang social pension ay isang kritikal na bahagi ng suporta ng gobyerno na nagpapalaki sa pang-araw-araw na kabuhayan at mga pangangailangan medikal ng mga mahihirap na matatandang mamamayan. Ang Expanded Senior Citizens Act of twenty ten, R A nine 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 four ay nagbibigay ng tulong ng pamahalaan sa mga mahihirap na senior citizens na naglalayong mapabuti ang kanilang kalagayan, bawasan ang gutom at protektahan sila mula sa kapabayaan, pang-aabuso, pagkakait, at mga natural na sakuna. Ang social pension ay sinusuri ng Kongreso tuwing dalawang taon. Nagpahayag ng pasasalamat si Nochete sa mga mambabatas sa pagpapahusay nito. Aniya, pinapataas ng gobyerno ang social pension para sa mga matatandang populasyon sa kanlurang Visayas na nagmamarka ng isang milestone sa pangangalaga sa mga matatanda at isang tanda ng pasasalamat sa mga mambabatas na tinitiyak ang kanilang kapakanan at kasiyahan. Ayon sa kanya, ang pinakabagong pag-unlad ng pagtaas ng pensyon ay isang milestone sa pangangalaga sa matatanda. Nagpapasalamat tayo sa ating mga mambabatas para sa inisyatiba. Ngayon, mag-i-enjoy na ang mga matatanda kapag nagkatotoo na ito.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!